Gagawa nga pala kami ngayon ng aking buyok ng special kinilaw na balyena. Ah, este mamali pala. Birthday kasi ngayon ng kanyang kumpare kaya naman nagpatulong na nga sa aming paggagawa ng tanpulots. Noong huling gawa kasi ng aking buyok ng kinilaw na balyena ay nasarapan nga sila kaya naman nag-request ulit sila. Dito na nga rin namin kakatayin sa tabing dagat ang nakuha naming balyena. Actually, kahapon pa talaga nila ito kinuha sa dagat at nilagyan nga lang nila ito ng tubig para mabuhay. Tinatawag nga din ito sa ibang lugar na Rojo, Maya-Maya, Taiwan, Big Head at dito nga sa amin ay mamali nga ang tawag. Kinatay na nga ng buyok ko ang balyena at ako naman ay naghanda ng mga sangkap. Naging special nga ito mga mare dahil meron nga itong sangkap na itlog na pula. Actually, pwede namang wala kaso syempre para mas masarap nga ay nilagyan na nga rin namin ito. Binalatan ko na nga ang luya at saka ako ginayat-gayat. Sabi pa nga ng aking buyok ay kailangan daw pinong-pino ang pagkakagayat nito. Habang ako nga ay nagagayat ng mga sangkap, ang buyo ko naman ay hinugasan ang kanyang hiniwa-hiwang balyena sa asin ng ilang beses. Tapos ay hinugasan rin niya ito sa suka ng ilang beses para maalis nga ang lansa. Pagkatapos naman itong hugasan sa asin at suka ay pipigain nga lang daw ito na para ka lamang daw naglalaba. Inihanda ko na nga ang mga itlog na pula mga mare at ilalagay na nga natin ito sa ating kinilaw na balyena. Mas maraming itlog na pula nga daw mga mare ay mas masarap. Nako, sigurado ako ani gagayahin to ng mga magiinom dito sa amin. Kahit anong ang isda ay po pwede, kahit ano pang gusto nyo, kahit pating bayan, ay hindi naman makakatanggi ayan eh. Nilagyan nga rin ito ng aking buyok ng kalamansi, asin, asukal at saka paminta. Sa paglalagay naman ng suka mga mare ay yung daw halos malubog-lubog nga daw ang isda para mas masarap at hindi malansa. Sa totoo lang talaga mga mare ay hindi talaga ako kumakain ng kinilaw kaso mukhang masarap nga ito at parang mapapakain yata ako. Mukhang masarap nga din dito ang may cucumber kaya naman nilagyan na nga rin namin ito. Ang akala nga namin ay makakamura kami dito mga mare kaso bang mamahal nga ng mga sangkap. Ay di bale na't basta't mag-enjoy lamang ang mga magiinuman eh.